Expired na pala yung lisensya ko. Tatanga-tanga ako mga boss. Hindi ko namalayan na two years na palang expired yung lisensya ko. Eh, kinabahan ako. Sabi ko, paano kaya yun? Sabi ko, ang laki ng penalty ko ah. So, ang iniisip ko doon, kung magpo-full stop ako o mag-i-slow down ako bago dumating ng, ng pedestrian, yung mga nasa likod ko, bubusinahan ako niyan. Mataas pa sa akin yung Christmas tree namin. Mga boss, lumabas ako. Break time ko ngayon eh. Manghihingi ako ng ulam sa mga kababayan natin. <laughs> Palamukha ko eh, no. Malapit lang dito mga boss. Maglalakad lang ako. Naka-uniform pa ako. Nagpaalam ako eh. Supervisor ko. Tara, samahan niyo ako. Malapit lang yan dito. Ito lang ako naglalakad eh. Di pa rin sila tapos dyan oh. Pero marami na silang nagawa. Yung mga ibang lugar dito sa amin sa town. Ngayon, dito na sila sa center mismo sa town. Ayun oh. Dito lang yung pupuntahan ko. Manghingi akong ulam. Pagka, <laughs> pag hindi ako nakaluto, nanghingi akong ulam dito eh. Sa mga kababayan natin Pilipino. Marami sila nakatira dito. Dito ako dumaan sa likod. Lapit lang, no? Ito lang yung nag-iisang bahay mismo sa gitna ng town. Wait lang mga boss. Tayo sa harap. Kakatok tayo. Balik na tayo mga boss. Ito oh. Nakahingi ako. Ah, uh, kapirasong, ah, ah, mga kalahati ng isda na para siyang tulingan na maliit. Tapos dalawang pirasong lumpia. Balik na tayo. Tapos kakain na ako doon. Yan oh. Wala masyadong tao. Kamusta mga boss? Uwi na tayo. Ah. Lakas ng hangin sa labas mga boss. At may kasamang ambon mga boss.
Pero hindi muna tayo uuwi mga boss. Dahil uh, pupunta muna tayo ng uh, Service B C mga boss. Hindi ko napansin sa aking uh, health card. Expired na pala yung aking health card mga boss. So mag-renew ako nito mga boss. So ngayon punta tayo ng uh, Service B C mga boss. Kaya kung makikita nyo, may nakatayong tao doon na may hawak ng uh, placard na stop, slow, go. Ayan. Yan yung trabaho niya buong uh, eight oras. Ayan o. Diyan sila nagre-repair ngayon. Pinapatungan nila ng bagong espalto. At uh, pakita ko sa inyo yung Service B C namin dito. At ayan, open na siya. Kanina close siyang twelve to one. Let's go mga boss. Tapos na mga boss. Ang bilis mga boss. Wala pa yata akong ano, ten minutes sa loob. So, darating siya sa P O Box ko.
Sa bahay, meron akong isi-share sa inyo pag uwi natin. Ay, nako. Aha, bawal tayong dumaan dito. Kasi ginagawa pa rin yung kalsada dito. Dito tayo sa kabila. Pero bago tayo umuwi ng bahay, papagas muna tayo mga boss. Dito ako nagpapagas sa Chevron at nataya din ako dyan ng uh, Lotto mga boss. Siyempre, nagbabaka sakali tayo. Pagas muna ako mga boss. Napakahangin ngayon mga boss. Tumaya tayo sa Lotto. Ayan, tapos na. Uwi na tayo mga boss.
Dami ng dahon sa kalsada, ano mga boss? Lakas ng hangin. Dito na tayo sa bahay mga boss. Ah, kakarating ko lang din at uh, tinignan ko yung Christmas light. Inusod ko lang ng kaunti. Dahil sabi ni Missus medyo ilagay ko daw dito sa bandang uh, bintana. Papakita ko sa inyo mga boss, maya maya lang. Yun nga pala mga boss yung sasabihin ko sa inyo kanina nung, nung ako'y habang nagda-drive. Tungkol yun sa lisensya ko dito sa Canada. Nung huling bakasyon namin sa Pilipinas, uh, may sasakyan doon sa kapatid ni Missus ginamit namin. Uh, twenty-one days lang kami doon. So three weeks lang yun. So nung nag-drive ako nung sasakyan ng motor, may limit kaming uh, umaalis, ganyan, hiniram namin yung sasakyan. Saan saan kami napunta, syempre naagala. Hindi ko yun namalayan mga boss, hindi ko tinitignan kasi yung lisensya ko. Tapos, hanggang sa bumalik na kami dito. Ngayon, yung isang uh, uh, kaibigan natin dito na Pilipino, sabi niya sa akin na, Boss Jay, meron na akong lisensya, nakakuha na ako. Uh, pinakita niya sa akin na pag unang kuha mo ng lisensya, two years muna ang ibibigay sa'yo. After two years, saka mo siya i-renew, magiging five years na siya. Sabi niya sa akin, sa'yo ba? Sabi ko, ano, five years yun sa akin eh. Patingin nga nung lisensya mo, di. Pagbunot ko sa wallet ko mga boss, expired na pala yung lisensya ko. <laughs> Tatanga-tanga ako mga boss. Ako yung may mali. Kasi nakampante kasi ako eh. Na wala nung nakuha ko yung lisensya ko. Uh, ilang, isang beses ko lang siyang tinignan nung, nung kakuha ko pa lang. Tapos pinakita ko sa misis ko, sa anak ko, ganyan. After nun, hindi ko na, hindi ko na siya lagi uh, tinitignan. Tapos, hindi ko namalayan na Two years na palang expired yung lisensya ko. Ngayon, sa dalawang taong expired na yon mga boss, drive ako ng drive dito. Sa ano, medyo maingat tayo mag-drive. Sumusunod tayo dito sa yung sa rules ng kalsada. Kap-, tulad nga ng sinabi ko sa inyo, na-practice ko yung ano, na-practice ko yung tama dito sa pagdadrive. Yung bang may stop sign, pero wala namang taong dumadaan, walang sasakyan, at walang nakatingin sa'yo, pero nag-i-stop ka. Kung natatandaan yung pinuntahan natin, dun din. Dun din, dun din nag, uh, nag-renew ng lisensya, ng health card, at yung ibang services pa na may kinalaman sa Service B C. So, ah, uh, pagkatapos nung sinabi sa akin ni Missus, nagpunta na ako. Pagpunta ko doon, mga boss, pinakita ko yung lisensya ko. Tapos tinignan lang, tinignan lang nila, tapos chinek sa computer na expired na siya ng two years. So, wala lang. Dire-diretso lang yung pagta-type niya. Tapos sinabi niya na, so pansamantala ito muna yung hawak mo, itong uh, papel na to. Tapos, uh, darating na lang yan sa mailbox mo. Dapat meron ka nun pagdating mo dito sa Canada. Kasi halos dun lahat dumarating yung mga importante mong documents para ma-receive mo. Yun nga lang ah, nakakatakot mag-drive sa Pilipinas mga boss. Alam niyo yung ano, may pedestrian lane eh mga boss eh. Yung, ah, uh, gusto kong huminto, pero nag-slow down lang ako. Kasi alam ko sa atin sa Pilipinas, hindi naman gaano pinapansin ng pedestrian lane eh. Kahit may tao na nga eh. So ang iniisip ko doon, kung magpo-full stop ako, o mag-i-slow down ako bago dumating ng, ng pedestrian, yung mga nasa likod ko, bubusinahan ako niyan. So, uh, uh, so para, para iwas ng ganun, kasi ayoko ng, ayoko ng ganun na maaabala tayo pare-parehas eh. So ngayon, yung mga tao, nakasanayan na rin nila na kahit may pedestrian, aantayin pa rin nilang dumaan yung mga sasakyan bago sila tumawid. Pero dito, hindi. Pag may pedestrian at may tao doon, kailangan mong huminto. Tapos kung wala naman tao, kailangan mong mag-slow down pa rin bago ka humarangkada o magmabilis. Kahit malayo pa lang yan, nakikita mo yung tao na naglalakad papuntang pedestrian, kailangan mo na mag-stop. Aantayin mo siya. Ganun kahalaga dito mga boss, ang tao. Sa atin sa Pilipinas, ang pinapahalagaan sasakyan eh, pagdating sa kalsada eh. Dito hindi mga boss. Yung nagbabike, nandito kotse, dito yung kotse mo, nagbabike siya dito. Mag-i-slow down ka, dahan-dahan mo siyang lalampasan. Hindi yung, hindi mo siya kailangan mabilis na lalampasan mo. Kailangan dahan-dahan ka pa rin. Antayin mo siya, kung di mo kasi alam kung anong gagawin niya. Posibleng out of balance siyang ganon. Pag mabilis ka, salpo ka sa kanya. So, yun yung isa sa mga natutunan ko dito.
Kaya lang pagdating sa Pilipinas, medyo kinabahan talaga ako, pati misis ko habang nagda-drive ako. Kasi di ba sa atin, uso yung overtake pakaliwa, pakanan. Yun ang nangyayari sa atin eh. Yung mga boss, na-share ko lang, ako yun eh. Katangahan ko yun mga boss. Pero yung, kaya itong uh, health card ko, chinik ko talaga to. At nakita namin ni misis na expired talaga. So, ilang buwan pa, expired. So, inano ko na. Nirenew ko na. Kukuha ko yun sa aking mailbox. Doon nila padadala yun. Para mga boss, at pakita ko sa inyo ang aming Christmas tree. Pasensya na kayo, medyo nandyan yung aming tiklupin. Ayan, no? Diba? Mataas. Mataas pa sa akin eh, oh. Isang ilaw. Mataas pa sa akin yung Christmas tree namin. Mga boss, maraming salamat ha. Balik natin dyan. Maraming salamat sa inyo mga boss sa pagsama niyo po sa akin sa buong araw na to. Maraming salamat po sa lahat po ng nag-subscribe sa Jay Pinoy T V. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo sa Jay Pinoy T V. At huwag niyo pong kalimutan na pindutin ang notification bell para palagi po kayong mauna sa tuwing may bago po tayong upload na video. At i-share nyo rin po ang ating video para mas marami makapanood at mas marami tayong mapasaya at makasama dito sa aking Buhay Canada. Maraming salamat po ulit sa inyo at God bless po sa ating lahat mga boss. Paalam!